Nandito na ako sa Mitsubishi Abad Santos, yan. Dito namin kinuha yung Montero. Ngayon release kasi. Ayun, dito kami oh. Nagpapalit kami ng mags ng Montero sa Mad Trucks yan oh. Mad Trucks. Yan, mabait yung kausap ni Ma'am Christine kaya ina- inantay pa kami. Ah. Palit agad kami mags oh. <laughs> All black. Ay, si Ma'am Christine.
Hindi ka ganun naririnig kasi maingay.
Ganda. Dito kami sa may Along Frisco. Kakabit yung ano, yung spoiler sa likod. Ano. Yes! Sarap ng tulog ni Bencho. <laughs> Magandang pangbiyahe ni Bencho. Magkakabit kami ng spoiler kasi nakabit na yung mags na black. Kasi ito papatanggal namin, nababaduyan kami. Maganda, all black plane, pang executive. Andito kami sa may Frisco, Cartronics. Black Series, Montero Sport. Thank you YouTube. Thank you kay Ma'am Christine.